Bali ngayon po ay five forty-seven ng umaga. At ngayon ay umuulan. Kaya hindi po tayo makapag makapasyal. Kasi malakas po yung ulan. Ayan, bali dyan po tayo umakyat kanina. At ngayon po ay lalabas na po tayo dito sa bakuran ng ating nirentahang kubo.
Eh, ngayon po ay naghahanap po tayo ng yung tinatawag nila na umang. Yung kuhol, yung crab snail. Yun po yung ating hahanapin ngayon at susubukan po nating mamingwit dito sa Dalampasigan. Yan, samahan niyo po kami sa paghahanap ng umang.
Adi nga ay bingwit, artagal
Nandito na yung ating bingwit na ipinahiram sa atin kahapon ni Kuya. Yan, salamat kay Kuya na nagpahiram ng bingwit. Hindi po si Kuya na bahay ni Kuya, kundi si Kuya na namimingwit.
Ano yung kon kon ko, ng paghanap ng umang, paano yun?
Sabi nila, yung umaambon. Sabi nila, yung paghanap ng umang ay malayo ka pa lang, titignan mo na kung merong gumagalaw. Dahil pag, mag, pag malapit ka na sa kanya ay nagtatago po siya. Parang yun, oh.
Ah.
Oh. Oh, oh. Hmm. Umang.
Oh, sige. Ah, uh, bali nakahanap na po tayo ng umang. At ngayon nga, oh, nahulog oh. <laughs> Ay, nahulog.
Ah, nahulog yung kanyang ano.
<laughs> Ay, okay.
Tuma tumalon sa kanyang bahay. Yan, oh.
Bali ngayon nga ay mamimingwit na po tayo dahil sabi ni Kuya kahapon, dapat umagang umaga mamingwit na para yung mga isda uh, para parang ha?
Gutom pa. Gutom pa.
Gutom pa.
Oh, sige. Kaya nga.
Ay, ano?
Tanggalin mo na lang yung kanyang ipit para hindi maipit yung...
First time po natin eh, nami, mamingwit.
Ikaw yung unang mamimingwit para ko eh.
Oo.
Kahit saan.
Kahit saan, kahit kailan.
Oh, sige.
Oo.
Ah, kulang yung ano mo. Bali may nahanap po ulit ako na umang. Pero maliit. Ah, hindi po, hindi na lang po muna natin yun kukunin. Dahil maliit, sayang. Maghanap tayo ng iba.
Ayun. Oh, nagtatago siya. Nahihiya pa. Yan. Tignan po ninyo yung bahay niya. Oh. Buo, ah, buo. Sira yung bahay niya pero nandito pa siya sa loob. Yan, may isa na tayo. Pinakamaliit na umang na nakita natin so far. Sabi ni Kuya, yung umang daw nandoon. Doon daw banda. Pero malayo na sa atin kaya dito na lang po tayo. Kukunin na lang po natin to. Yan, nakakailan na rin tayo. Isa, dalawa, tatlo. Marami na. Saka nandito. May isa dito pero maliit. Sa ngayon ay namimingwit si Parekoy. Ah, puntahan na po natin siya. Bibisitahin natin kung meron nang nahuli. Ayan po siya sa banda roon mga ka-adventures. Japan na ay.
Dapan na ito maisan.
Japan natin. Hmm. Tumatakas lang. Hala, hala. Kaya.
Yung bagyo na to. Yuhuu! Kain tayo magkano dito to. Yan, bali si pare ko naman natin yung ano, sumubok. Kung sakali, baka sakaling palarin po siya. Kanina, sinubukan natin, mahirap pala. Pero makakan na natin yan, masasanay din natin. Bagamlo dito mang mga nun.
Ah. Mampay. Yan tayo. Mahirap po siyang pakiramdamin mga ka-adventure. Dahil merong mga daluyon. Hindi natin alam kung isda o daluyon yung gumagalaw.
Okay, palapalbon.
Nagsura na.
Baka matamama di floater na tamangay.
Bali, wala po tayong nahuli. Pero at least ay nasubukan natin kung paano mamingwit dito sa dagat gamit itong, may tawag po sila dito mga ka-adventures, pero hindi po natin alam. Alam natin pero nakalimutan natin. So bali ngayon ay lilinisin lang po natin. Ah, mahirap pong mamingwit. Yung experience po natin ay mahirap po palang mamingwit dito sa dagat. Ah, para sa akin ay mas madali mamingwit sa atin dahil siyempre yun, yun po yung nakasanayan po natin, kaya yun po yung expert natin. So bali ngayong umaga ay magkakape po tayo. Tayo na. Let's go! Hindi magkakape. Bangka.
Yan, bali dito po tayo nag-rent at natulog kagabi. Bali ngayon po ay magkakape na po tayo. Magpapainit na, magpapainit na po tayo ng tubig. Rick! Ne?
Good food. Ay,
Bali ito po yung ating ririntahan. Bali tatlo po kami na magsasakay para po masubukan po natin na magsagwan.
Okay, turun nyo, turun. Tulak, tulak. Oh, tulak.
Ah, gaya mo na, nalaganan.
Oh. Oh, sakay, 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 sakay.
Pakaya ko na.
Sige, dyan tayo.
Doon yun.
Hop, tawa, tawa, tawa!
Ay, kapten.
Nagsagwan tayo!
Sige, sagwan!
Nagbago pa lang.
Sige!
Tiwat, tiwat.
First time po natin na gumamit ng sagwan.
Saka magsakay ng ganito. Ay, hindi.
Saka mag...
Ikalawa na ito. Una yung kanina.
Ikalawa na. Oh, pero yung magsagwan, first time natin.
First time natin magsagwan. Paano na may isang nga ay likod.
Matag pa, matag pa.
Ah.
Saan? Magpapada tayo? Yan na gana di Dragon Boat. Yan.
One, two, three, go! <laughs> Hala, nagpartak na.
Napartak?
Kala nagpartak lang eh.
Ay.
Uy, natin nyo lang mga mga tayo ito.
Ano ba kada nung...
Hala, hala. Hop.
Nagpartak pa ito. Nagpartak.
Yes, yes.
Na, da mga limango na ni.
Lumagpas na po tayo sa boundary.
Da mga limango natin eh.
Ah, da, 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 da.
Hala.
Da, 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 da.
Libutin tayo manata eh. Dito ka na eh.
Agala ka?
Hop, at eh, maneuver yun, maneuver.
Ano naman? Baga ma.
Sige, sige, sige.
Pa, ay, kural sa atin eh, kural sa atin eh, kural.
Isubli tayo.
Sige, tama ka mo.
Ano? Butak. Ano nga yung kontra? Ito yung magyang mo.
Hop, hop, tulong.
Titik, titik, titik.
Ah, first time po natin na magsakay po ng ganito, kaya natataranta po tayo.
First time po natin magganito, hindi po natin.
Ah, sige, ah.
Okay. Pag ganun tayo, pag ganun.
Sakman, sakman, sakman. Sakman, sakman, tag-drive, tag-drive.
Dalawa tayo para mabilis.
Misretan. Nagtitig video.
Ay, kasi, mali, tiga tayo, mali. Kasi tayo, daw, kumain na kita.
Yuhu!
Hindi natin mab- mabaliktad.
Ay, bayan ito, dalawa, eh, bakit tayo na? <laughs>
No, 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 no.
Sa bala tayo, sa bala tayo. Ini siapa nih?
Bato na, bato na. Delikado, delikado. Uy, subli tayo, subli tayo. Delikado, mga basal tayo, mga bitakat pa.
Tayo?
Uy, sige tayo lang.
Oh, sige.
Sa gulod na.
Isabitan na, nagkala lumagpas na ito may isang resort tayo.
Eh, nagkadanom-danuman.
Ano nyo kaya?
Ano nga?
Kabubutong magamagasoy. Eh, wow!
Diba, diba, di adalan.
Ha?
Diba, di adalan.
Kita la babawain.
Alan?
Itadang tayo lang. Sa kita lagi itadangan. <laughs> Kabubutong mo. Kabubutong. Kabubutong kami na di bato. Baka mabunggo na ba?
Iya.
Yeah. Ah, medyo makapaulaw mga ka-adventures.
Kaya sa lahat ng kilutong?
Bagpay. Para durong ka lang na yun. Galalawad ka na dito ah.
Kaya sakay, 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 sakay.
Madali mo saan?
Sakay.
Parang ba, pundo na.
Ha?
Nga madi mo nga makuha ni Manong may ajag bangbang ka na eh. Yeah. Eh.
Eh na boy.
Kayam, kayam.
Ito di di wa, lalakay. Lalakay, lalakay.
Gini, boy.
Sila lalakay.
Antay.
Sila lalakay.
Ay, naganda yung gaya mo yun.
Eh na.
Na. Diyan naman malain ah.
Oh, tight.
Ito niya.
Jarata.
Dami Bilo!
Sakpan.
Go, go, go.
Nahiperlaw natin kalding dito likod ah.
Maganda ganahan ka.
Mana tahu kilometer per hour per dekade.
Ang, ang ganit ilambat dan eh.
Ala. Wait na. May tambak kita batik ya.
Baka dati ko ada, lamlam siya. Ay, madaan niya, gumatang tayo, gawid tayo.
Nagkuhan tayo matan.
Kumata tayo?
Hmm, gawid tayo.
Nagtagpuan tayo pa.
Gumat na.
Sa ano tayo? Ang pati tayo makabisado tiga menit.
Ay, sagay da. May mga, may mga, madi, mabunggutan ito pa iso da.
Ito mo pa, ito mo padala mo boy.
Ay.
Mali inti at tali, tali, tali
May mga nangunguha
Titala, titali.
pa, inti tali, inti tali.
ng isda, mga ka-adventures.
Ay, may katrek, kuha tayo titali.
Mababaw tali, mababaw.
Rek, ay titali, rek.
Nyata nih, nyata nih, nyata nih. Nyata nih.
Oh?
Ya siwid ata siwid.
Sala seagrass ya.
Ha?
Ya.
Seagrass. Seaweeds mo na.
Patano dati siwit sa ta.
Ngam seaweeds nga madimakan.
Da, da, meron.
Ha? Ay, magbuka tayo.
Yan pa.
Bato na, di ba to? Palibutan na di ba to? Kita daw man.
Wala siya ba to?
Padati kasi dan eh.
Word, sige.
Magpapundo tayo.
Puno naman.
O, sige. Ngam nalibog samot.
Na, boy. Sige. Sige.
Sano nga?
Ababaw sapay dito eh.
Sige, basta, basta, sige. Ah. Sige.
Oh, medyo,
Ah.
Ito, di ba to?
medyo maingay po tayo.
Sige.
Ah.
Hmm.
Hop! Antoy, nasan yung bato?
Ada yun, ah, di pa tayo.
Oh, tama. Adira, dili, dili. Oh.
Ah, sige.
Bantay, bantay. Kay sisirin ko na.
Ada di pa ito na. Lido ka para dito dito dito.
Alam, sa dek. Dek.
Hindi na buwang ka na.
Atan, atan.
Simple na, pinagbangbangkada. Oh, sila kuya.
Ano pa na?
Hindi di bato niya eh.
Ito na, ito na.
Huwag pa na, i-break yun ah. Isa tayo, oh mat.
Ito na.
Ay, isa na eh.
Di na Bardes, sige mo kanyam. Sige, pantim.
Okay.
Sige, mo please.
Oh, makita. Madi ako makita na I G ko ah. Ate GoPro.
Sige, kasama din kanyam.
Oh, pundo. Oh, pundo. Oh, tayo, tayo, tayo.
Sige. Iba tayo, iba tayo. Dito tayo, dito tayo.
Oh?
Tayo.
Ah.
Lujumbol. Tama ka naman, Rek.
Naglalaing, naglalaing dan eh.
Buhat na kita nih.
Madi palpalapal din kukot da.
Buhat tayo ita.
Babaw lang.
Man, nya po, mano pa ora. Buhat tayo man.
Pababayaan tayo mo ten.